Hello! Welcome back to YSALEO channel! Ayan na nga guys, gusto ko lang mag-thank you sa aking pinsan na si Cherry Belaro at sa kanyang asawang si Randy sa pag-ayos ng aking munting tindahan. Ayan, napinturahan na nila at naayos yung aking tindahan kaya medyo maganda na siya tingnan, maliwalas, malinis tingnan. Ayan, salamat, salamat. Ayan, pati sa taas namin, pinapinturahan ko na rin ng kulay pink. Ito na lang na alulod yung hindi ko pa napagawa, pero papagawa ko din yan.
Bantay mo dalawa.
Ayan naman, nakikita nyo naman guys. Maliit lang ang bahay namin, pero I'm so thankful.
Good morning, guys.
At least wala na kaming hinuhulugang bahay or hindi kami nagre-rent na para lang may matirhan.
Ayan ang aming nagbantay ng tindahan, guys.
Ito'y sariling sarili na namin, kaya para naman kumita tong bahay namin, hindi lang siya as in tirahan, tirahan lang.
Kailangan ayusin. Para hindi tayo
Ito yung naisip kong way para kahit papaano ay kumikita naman yung bahay kahit 20 pesos yan, 50 pesos o 100 ang kita sa isang araw or sobra pa sana, hopefully laging mas malaki. Ay nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil kahit papaano ay kumikita siya. Ayan na nga to guys, umagang umaga to ay sobrang busy tayo. Kakatapos ko lang maglaba niyan, hindi pa tayo nakakapag-ayos ng tindahan kaya medyo magulo pa. Ayan, si YSALEO ay laging busy kahit nasa loob ng bahay. Naman, nakikita nyo naman ang aking munting tindahan. Ayan, ang daming mga kung ano-anong nandiyan dyan para pandagdag income. And then, ayan, dinagdagan ko pa ng container ng mineral water station, ng mineral water. Nag-order lang ako sa kanila and then humingi ako ng discount para kahit papaano ay may 5 pesos din akong tubuin sa bawat mabebenta kong container. Ayan, maliit lang ang benta ko araw-araw pero grateful ako dahil kahit papaano hindi naman ako nagsisiro sa buong maghapon. Kaya sobrang thank you Lord. Salamat po sa bawat araw na paggabay mo, pagtulong, pagbibigay ng mga customer na paulit-ulit na bumibili sa akin. Hindi man ganun kalaki ang aking benta araw-araw pero ako'y nagpapasalamat dahil talagang kahit papaano ay may pumapasok sa aking kaha. Ayan, maraming maraming salamat. And hopefully, sana pagdating ng panahon, gumanda-gandang aking benta. Ayan. Mahirap kasi sa isang kagaya ko na Makapagbenta ng marami kasi bukod sa mahiyain ako ay hindi ako palalabas ng bahay, hindi makwento. Ayan, kaya sobrang thankful ako dun sa mga nagtsatsagang bumili sa tindahan ko kahit hindi ako ganun ka-vocal, makipag-social, ang tawag doon? Socialite, <laughs> socialite, makipag-huntahan or makipagkwentuhan sa labas. Ayan. Sobrang thank you talaga. Ayan, kaya guys, umpisa nyo na rin ang pagtitinda-tinda sa inyong tinda, sa inyong bahay, para yung inyong bahay ay hindi lang siya basta tirahan, ay pwede pa itong kumita sa maliit na paraan.